Yung NSAIDs po or non-steroidal anti-inflammatory drugs, nakakatanggal po talaga sila ng pain and inflammation or maga kung tama po yung dosage. So marami pong taong nangangailangan yan. Marami pong sakit na talagang napapagaling ng mga NSAIDs pero hindi po siya magandang maabuso, yung konting sakit lang iinuman agad kasi meron pong mga NSAIDs na talagang makakabutas ng sikmura. Tapos meron naman pong mga NSAIDs na pag masama po talaga yung puso ninyo, hindi siya dapat ibibigay ng matagal or mataas yung dose. So ang NSAIDs, if given in the appropriate dose and duration, kasi pwede naman pong isa lang, tas kung di na kailangan, itigil na.
Ano ba yung mga safe na pain relievers?
Well, kunwari po meron pong sakit sa bato, mas safe po ang mga paracetamol or tramadol. Pero kung meron po kayong sakit sa atay, hindi po safe yung dalawang yon.
Okey. Oo.
So depende po talaga sa pasyente.
Kung may sakit naman sa kidneys o binabantayan natin yung kidneys?
Kung sakit naman, kung binabantayan yung kidneys, maganda pong umiwas talaga sa NSAIDs. Example po, Alaxan, Naproxen, ano pa ba yung mga sikat, sir, na diclofenac kung may sakit sa bato.
Mm, mm. Puwede bang hindi na lang uminom ng pain relievers na, tutal nawawala rin naman yung maga with the therapy?
Depende po sa sakit, depende sa cause. Meron po talagang ibang rayuma na we cannot help but give NSAIDs. Example po nun yung mga ankylosing spondylitis. Wala namang ibang way to remove it pag wala po tayong pambili ng mga sinasabing biologics na napakamahal po.
Pero para sa mga osteoarthritis?
Sa osteoarthritis, ang first line of treatment po doon is pangtanggal lang po ng sakit like paracetamol, tramadol. Pag may maga po, pwede pong uminom ng NSAIDs. Pero yun nga po, depende kung meron siyang ibang mga sakit na kailangan bantayan.
Gaano katagal lang puwedeng inumin 'tong mga gamot?
Sinasabi po sa guideline, kunwari po namaga po yung knee dahil sa osteoarthritis, pwedeng inuman up to 2 weeks ng mga NSAIDs and then dapat mawawala na yung maga, no? Kung hindi mawawala, baka iba yung sanhi. Baka dapat ipatingin sa doktor.
Pero sa kidney specialist parang ayaw nila, ang gusto nila mas konti ang time na.
Sa kidneys po talaga, mas konti. Kasi ang gamot naman talaga, lahat ng gamot may side effect. So, kung hindi kailangan, wag na lang inumin. Kung kailangan, dapat inumin, no? Yun po, minsan kasi yung mga hindi kailangan inumin, iniinom eh. Tapos yung mga kailangan inumin, hindi pa iniinom tulad ng gamot sa gout. So, maganda pong in contact with your physician para po you'll both be partners in managing your ailments.
Okey.